Pero ulit sa si Boss Gomo Boss, baka may papa ka shoutout, shoutout sa mga tropang tri-wheelers dyan o. You know? So yung mga damit natin Oh Basta die hard kay Mel Moto oh. <laughs> <Ba> <laughs> <laughs> oh, yung yun yan natin oh Sana oh Oh, Bago pa yan Eh Eto, Thanks. Bats 2025 to Oh, eh, thank thank <laughs> <laughs> yun libre pang sticker Yun oh, thank you boss oh. Hi boy ni Man You know? Shoutout muna man Man, shoutout muna. Shout out tuloy ano, really ko cool. kay hey, Master Milmoto, kay Ayu Vlog. So, hey, sa mga yo. tropa patrolita. Yo no. Sarap boy, oh. yo. Okay <laughs> na boy. Yeah. si Master, oh. Boss, shout yeah. out kay Madam. Shout out natin diyan si Madam Sisa. Madam Lourdes, thank you. Yo no, know, syempre. Syempre shout out din Milmoto. Yo no. Know, Intro pa natin. Wala pa na. natin na uh, timpaya ba? Yo, timpaya pa. <laughs> Goods. Tama na yung tropa natin oh. Tama na pala kay natin bu Bugoy na koy koy. <laughs> bugoy na kalbo. Ah, oh, bugoy na kalbo. Denmark to. puto na kahirox pala to eh. Yun oh. Shout boss. Bush, shout out natin yung mga tropa natin dyan oh. Shout out dyan boss. <laughs> ito na. Ito na yung order niya sa atin boy oh. Ito na yung boss. Simil oh. Puta master kanina eh. Buka simil. Shout out muna. Shout out mo muna tropa mga natin. Yun <laughs> oh. Ronoy. Oh, Good. Kaita tayo ni Boss Ronoy. Oh. Ito na po yung order mo. Boss Ron, shoutout mo muna sila. Oh. Shoutout, mga kabataan dyan. Paano mo wala You Yan know, o. Yung Boss Mart, o. Oh. Order sa ato. Yan you know. yeah. o. Shoutout natin ang Boss. Boss, ito na order okay, mo. Yan you o. Know, shoutout mo muna mga tropa natin. Shoutout dyan sa mga tri-wheeler. Good yeah. kayo Bossing. Yes. Good. Goods. Boss. Sa si Boss Chardo, Border sa atin ng, ano, ng t-shirt. Boss! Order mo. Salamat po Ito na. Karat ka muna. Geng-geng na. Geng-geng. Ano? Geng -geng. Paano to? 300 yes, yun, no? Oh. Salamat idol. Salamat. Sa <laughs> atin si Boss Gio. Boss Gio, share out natin yung mga tropa natin dyan. Oh. Shoutout, order na kayo, magandang klase oh. <laughs> yun know, na boss oh. ng badya. Yun, shoutout boss, thank you boss. <laughs> ano yung unit oh. Kita dito sa boy si Boss Jason oh. Boss Jason. Let's go. You know. Master. Boss, shoutout mo muna mga tropa natin diyan oh. Shoutout sa mga tropa ng Reels diyan. Yeah. Sa Mercury Boys. Wow. Okay, boss, thank master. you, thank, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yating, uh, yating. Sepun, ya, tinga. Ah, uh, naresipon na. Oh, tama, master. Shout out sa inyo. Ano? Oh, boss, the order mo, boss. Oh. Ye, yeah. boss, shout out mo muna tropa natin. Mamaya andumukot 'yan. <laughs> Pantutoy 'to 'yon. Shoutout sa mga tropa natin sip-sip. Mga tropa, thank you po sa. Salamat po. Ano? You know, Pupunta ka na sa SM Cherry? SM ano yeah, tayo? Okay, you know, yes. thank you, thank you. Maroon.